Nung araw po, ako ay pa-extra-extra lang na paggagrap, and then pag tatrabaho sa may mga garden, hanggang sa nung matuto, ay nagtayo po ng maliit na garden. Hanggang sa yun po, nagtuloy-tuloy yung kuha ng aming paghahalaman. Mga mangga na may mga grafted, sari-sari yung mga fruit-bearing trees, kalamansi, mangga, mga atis. 1996 hanggang 2000. Noon po ang bentahan namin ay mga 20, 50, hanggang 100. Kumikita na rin po ng pakonti-konti. Pag kumita po ng 1,000 piso, ay masaya na. Ayun nga po, ako yung nagparami ho ng halaman hanggang sa dumami ng dumami. Ako'y ang hilig ko lang ay magparami hanggang sa medyo may kumikita. Kaya tinuloy-tuloy namin yung pagpaparami ng halaman. Ngayon po, may mga bagong variety kami ng mga mangga. Yung sinasabi nilang Golden Queen Mango. Doon yun, sa pagka-grafted ng bougainvillea, diyan kami nakilala rin. Kasi yung isang puno ng bougainvillea, ginagawa namin 5 kulay hanggang 10 kulay, na iba't iba ang kulay. Nagkuhan po ako ng bougainvillea noon, nag-experiment na yung lahat ng klase ng mga native natin bougainvillea, na iba't ibang kulay, tinaray ko sa isang puno na pagsamasamahin hanggang sa nung mamulaklak, maganda ng tingnan. Dati yun, nabebenta namin kasi mura lang, nabebenta namin ng 1.5, yung mga medyo maliliit na puno. Pag yung medyo malalaki na ang puno, nabebenta namin ng 5,000, ganun po, pataas. Depende po sa dami ng kulay. Doon po nagsimula sa mga bougainvillea yun, na iba't iba ang kulay, kaya medyo nakilala na kami. Yan nga po, sa fruit-bearing trees po kami nakilala din sa pagpaparami ng mga halamang mangga, yung iba't ibang klase ng bunga. Depende nga po sa kwan, kasi yung aming mga halaman ay medyo magagandang quality, kaya yun po ang nagustuhan ng mga customer. Marami na po dito dumadayo sa amin na bumibili ng mga halaman. Taga-taga saan na po, mga taga Maynila ho, kung saan saan probinsya na may mga maluluwang silang taniman.
Sa ngayon po, yung aming pinagmamalaki, yung Golden Queen Mango. Yan po ang aming bestseller ngayon. Tumitimbang po ng 1 kilo ang isang bunga. Yun po ay kahit hilaw ay matamis. Yun po mga mamimili, kaya po nagbo-boom silang bumili, nakikita mo nila yung magaganda ang tayo ng halaman. Quality po yung tayo at yung masanga. Dito po sa Alflorence o A&J, marami po silang mabibili dito, mga mango, na yung mga bunga na. At saka meron po kami pinopromote ngayon na mga multi-variety na mango. Sa isang puno po, mayroong 5 klase ng bunga na variety. Meron po yung mga Golden Queen, Millennium Mango, Choconan, tsaka po mga Yuwin, tsaka po ang bagong variety ngayon, Miyazaki Mango. Meron po tayong mga avocado, yung bagong variety ngayon ng avocado, Hass, tsaka po mga variety po ng mga citrus, yung mga pomelo, Ferrante orange, tsaka po yung seedless Satsuma orange. Meron din po yung mga chico na mga namumunga na. Depende po sa laki po ng puno, depende po sa size. Meron po tayong tig 150, meron pong tig 500, at meron po tayong na mga nasa blue drum na namumunga na. Ayon po, mayroon mga sa, depende po sa size po, meron pong 8,000, may 10,000. Depende po sa klase ng halaman. Pwede po kayong bumisita dito sa amin sa Alflorence at A&J Garden. Pwede po nyo mag-visit para makita nyo ang klase ng aming mga halaman. Dito po pala sa Barangay Sampaloc, Talisay, Batangas.